Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga pasahero sa mga pantalan, terminal at mga paliparan, tuloy sa pagdagsa para ho sa pag-uwi ngayong Holy Week.
Kaligtasan ng mga maglalayag na barko ngayong Holy Week, tiniyak ng Marina.
Ang D O T R ibinida ang mataas na on-time performance sa N A I A ngayong Semana Santa.
Ang Westmincom patuloy ang operasyon sa mga nalalabing miyembro ng B I F F kasunod ang pagkamatay ng training officer nito sa engkwentro sa Maguindanao del Sur.
Itinuturing naman na high-ranking N P A leader at dalawang iba pa patay sa engkwentro sa Batangas.
At heat index sa iba't ibang lalawigan sa bansa, asahang mas titindi pa ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, March twenty-seven, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, tiniyak ng Marina ang kaligtasan ng mga barko maglalayag ngayong Semana Santa. Ayon kay Marina Enforcement Service Director two, Engineer Ronaldo Bandalaria, bago umalis sa mga barko ay nagkakaroon na muna sila ng pre-departure inspection. Regular anya nag-i-issue ang ahensya ng mga lisensya at dokumento na ginagamit sa pagbiyahe ng mga barko. Maliban pa ho dyan, pinagtibay din nila ang compliance monitoring enforcement sa mga barkong pampasahero at pati naman para maiwasan ng overloading ay naglabas na rin ho sila ng Marina Relaxation Order kung saan maaari na maglayag ang barko kahit wala pa sa schedule basta't naabot na ho nito ang authorized sa pasahero ng isang barko.
Brigada Balita Nationwide.
Naka-standby na ang ating mga kabrigada reporters. Unahin ho natin sa P I T X. Mga pasaherong darating sa P I T X ngayong araw, inaasahang aabot sa mahigit one hundred fifty thousand. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maaga pa lang ay naabutan na ng Brigada Manila Team si Ate Marilu na naghihintay sa mga upuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Kwento niya, maaga siyang bumiyahe ngayon dahil nasa alas otso ng umaga ang kanyang biyahe papuntang Daet, Camarines Norte. Anya, minabuti niyang i-book mula pa noong nakaraang dalawang buwan ang kanyang tiket upang maiwasan ng volume o dami ng taong babiyahe ngayon. Ayon kasi sa pamunuan ng P I T E X, inaasahang aabot sa mahigit one hundred fifty thousand ang mga pasaherong darating dito ngayong araw. Ngunit sa kabila nito, nilinaw ni P I T E X Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa na tatanggap pa rin sila ng mga walk-ins kahit mag-fully book na dahil nakapaglagay na sila ng karagdagang bus units at magre-replenish lang din ang mga biyahe. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mula P I T E X, dyan naman ho tayo sa Cubao Bus Terminal dahil yung bulto raw ho ng mga pasahero dyan ay nakabiyahe na patungong norte. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Lumarga na patungong norte ang bulto ng mga pasahero dito sa Baliwag Bus Terminal sa Cubao, Quezon City. Bitbit ang kani-kanilang mga bagahe. Maaga nagtungo sa terminal ang mga pasahero na uuwi ng Bulacan at Nueva Ecija para gunitain ng Semana Santa. Simula alas dos kaninang madaling araw, nasa mahigit apat na pung bus na ang nakabiyahe. Inaasahan naman na mas dadagsa ang pasahero mamayang hapon dahil sa half day lamang ang pasok sa opisina ngayong Miyerkules Santo. Sa ngayon ay wala pang fully booked na biyahe sa nasabing terminal. Tiniyak naman ng pamunuan na lahat ng mga dadagsang pasahero ay maa-accommodate at ligtas na makakauwi sa kani-kanilang probinsya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa N A I A naman tayo mga kabrigada, ibinida ng Department of Transportation ang mataas na on-time performance ng airline companies sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A ngayong Semana Santa. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, naitala ang eighty-six point eight percent na on-time performance sa airline companies mula sa lahat ng terminal ng N A I A. Ngayong araw, nag-inspeksyon si Bautista sa N A I A Terminals two at four kung saan iniulat nito na maayos ang daloy ng mga pasahero, pati na ang kanilang mga karanasan sa safety procedures at check-in counters. Komportable rin anya ang mga pasahero at maging ang temperatura ng paliparan ay nakadagdag sa magandang travel experience. Inihayag pa ng kalihim na walang problema sa pila sa immigration counters para sa mga aalis ng bansa dahil kumpleto ang mga personnel. Kasabay nito, tiniyak ni Bautista na hindi na mauulit ang mga nangyaring aberya sa N A I A na nakakaapekto sa flights ng mga pasahero dahil na rin sa maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Sa naman ho sa Manila Northport, yung mga biyahero raw ho dyan ay pinili maghintay ng maaga sa kanilang biyahe kaysa maipit sa traffic. Ngayong ha Holy Week Exodus, Brigada Kath Austria, i Brigada Bo.
Brigada Live Report.
Ilang biyahero sa Manila North Port Terminal ang piniling maghintay ng maaga sa kanilang biyahe kaysa maipit sa traffic ngayong Holy Week Exodus. Sa panayam ng Brigada News F M Manila sa ilang pasahero na may biyaheng Bacolod at Butuan, mas sinais nilang mag-overnight sa terminal kaysa maipit sa trapiko. Ilan sa mga ito ay bukas pa ang biyahe at ang ilan ay sa Biyernes pa. Bagamat mayroong rescheduled trip ng barko na dapat ay noon pang March twenty-five, ngunit nailipat ang March twenty-nine, wala namang stranded na pasahero sa pantalan. Nito pang nakaraang araw, naka-heightened alert ang mga tauhan ng Philippine Ports Authority, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Paalala ng mga otoridad sa mga papaalis nating kababayan, travel light at huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na bagay tulad na lamang ng mga patalim.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dako ho tayo sa Matnog Port sa Sorsogon. Bilang ng mga biyahero sa Matnog Port lumobo na. Sapat na Roro vessel tiniyak ng P P A. Brigada Rex Rabino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naramdaman na ang dagsa ng mga biyahero sa pantalan sa Matnog Port sa Sorsogon kaugnay sa pagsisimula ng Semana Santa at Summer Vacation. Nitong linggo ng Palaspas ay naitala ang abot sa isang libong pasahero patungong Visayas habang tatlong libo naman ng mga rolling cargos ang tumawid sa nasabing pantalan. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, ang nasabing bilang ay mas mataas umano sa kanilang naitatala na limang daan ng mga pasahero at rolling cargos bawat araw. Inaasahan naman ng P P A na mas lolobo pa ang bilang ng biyahero ngayong darating na Huwebes Santo. Kaugnay nito ay pinangako ng nasabing tanggapan na may sapat na roro vessels ang magbibiyahe sa buong Semana Santa. Anyan, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang mamonitor ang pagpasok ng mga pasahero at rolling cargos. Mahigpit ang, pag, mahigpit ang pagbabantay ng mga kinaukulan sa pantalan ngayon upang walang mailusot na illegal na droga at iba pang kontrabando. Kasunod na rin ang nangyaring buy-bust sa nasabing lugar kung saan mahigit fourteen million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam ng mga drug enforcement units sa dalawang suspect na papuntang Mindanao noong Sabado, Marso twenty-three, subalit naharang sa Barangay Ligid ng nasabing bayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Rex Rabino ng one oh one point five Brigada News F M forty-one, the News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bicol Central Station nagabiso sa mga uuwing pabikol na asahan na mahigit sa dose oras na biyahe. Brigada Janessa Sevilla, Manay, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahabang pasensya ang pakiusap sa mga pasaherong pauwi sa Camarines Sur at Bicol Region ngayong Semana Santa. Mahigit labing dalawang oras na biyahe kasi ang inaasahan mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Ayon kay Bicol Central Station Terminal Manager Nonoy Reforzado, pataas ng pataas ang bilang ng mga dumarating na bus ngayon. Kung noong Enero, isang daan at apatnapu't apat ang average na peak operation, nakapagtala na ng isang daan at siyamnapu't anim na bus arrivals itong Marso twenty-four at asahan ang pagdagdag pa ngayong araw dahil wala nang pasok sa eskwela at half day na sa opisina ng gobyerno. Dagdag pa ni Reforzado, bukod sa maraming bus, marami rin ang mga pribadong sasakyang babiyahe. Kung kaya, asahan ang mabigat na daloy ng trapiko papasok sa lalawigan.
Lalo na sa Quezon, o balon lamang nakakanon, tubig, na kung sakaling ma-stranded sa tao kang tinampo, alanganin na lugar, um, Hindi magugutom.
Mm. Mm. Opo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng one oh three point one Brigada News F M Naga, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Hoy, mula Bicol, Batangas Port naman mga kabrigada. Ang bilang ng mga pasahero dagsana ngayong Miyerkules Santo. Pila ng mga pribadong sasakyan na papasok sa loob ng pantalan, mahaba na rin. Brigada Clay Marquez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab at Brigada Haji, dagsa na ang mga biyahero na magbabakasyon at uuwi sa kani-kanilang mga probinsya sa Batangas Port ngayong Miyerkules Santo. Karamihan sa mga nakapanayam ng Brigada Batangas ay pawang magbabakasyon sa Puerto Galera at ang iba naman ay papunta sa Caticlan. Kung ikukumpara ang dagsa ng mga tao, mas marami ang mga pasahero ngayong araw kaysa sa kahapon. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng Philippine Ports Authority o P P A Batangas na kalimitan talagang dinadagsa ang naturang pantalan kapag Miyerkules Santo. Sa ngayon, mahaba na ang pila ng mga pribadong sasakyan sa labas ng pantalan. May bahagya na rin pila ng mga biyahero sa ticketing booth. Una nang tiniyak ng bawat shipping lines na, na magiging sapat ang bilang ng mga barkong babiyahe ngayong Semana Santa. Samantala sa bahagi naman ng Anilao Port sa Mabini, Batangas, marami na rin ang mga pasahero na patungo naman sa isla ng Tingloy. Karaniwan sa kanila ay susulitin ang bakasyon sa Masasa Beach. In the heart of changing lives, ito si Brigada Clay Marquez ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas. The News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita na tayo mga kabrigada, patuloy ang operasyon ng Westmincom sa natitirang miyembro ng B I F F kasunod nga huy ng pagkamatay ng training officer nito sa engkwentro sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ayon kay Westmincom Chief Lieutenant General William Gonzales, nagsasagawa nga ho ng operasyon ng first Brigade Combat Team na makaengkwentro ang mga pinaniniwalaang miyembro ng B I F F. Natagpuan nga ho sa masukal na bahagi ng encounter site ang sugatang bangkay ni Abu Halil. Samantala, walong miyembro naman ng Dawla Islamia Group at pitong miyembro ng B I F F Karialan Faction ang sumuko naman sa Westmincom.
Brigada Balita Nationwide.
Patay naman ng isang itinuturing na high-ranking N P A leader at dalawang iba pa sa engkwentro sa Barangay Leviste, Rosario, Batangas. Nasawi ho sa pakikipaglaban sa mga tropa ng second Infantry Division ang Secretary ng Sub-Regional Military Area four C ng Southern Tagalog Regional Party Committee ng N P A na si Junalis Arante Isita alias Arya. Kabilang din sa nasawi sa panig ng kalaban sina Bernardo Bagaas alias John Paul, Logistics Officer, at Erickson Bedonia alias Ricky. Na-recover ng mga tropa sa encounter site ang isang M sixteen rifle, isang Baby Armalite, isang M four Bushmaster rifle, anim na jungle packs at mga parte ng improvised explosive device.
Ayon kay second Infantry Division Commander Major General Roberto Capulong, ang neutralization ni Isita ay malaking dagok sa pagtatangka ng N P A na mag-reorganize sa rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong heat index sa iba't ibang lalawigan sa bansa, abay asahang mas titindi pa ngayong araw. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pitong mga lalawigan ang posibleng makaranas ng mataas na heat index ngayong Miyerkules Santo. Ayon sa pagtataya ng PAGASA, maaaring pumalo sa hanggang forty-two degrees Celsius ang heat index sa bahagi ng San Jose, Occidental Mindoro, Masbate City, Camarines Sur, Roxas City, at Mambusao sa Capiz at Iloilo City. Maliban sa mga ito, posible ring umabot sa forty hanggang forty-one degrees Celsius ang heat index sa higit dalawampu pang mga lalawigan sa bansa, kabilang na ang Metro Manila. Kahapon, matatanda ang naitala ang pinakamataas na heat index sa bansa sa Capiz kung saan pumalo ito sa forty-four degrees Celsius. Patuloy na paalala ng ahensya, iwasan muna ang mga aktibidad sa labas ng bahay para maiwasan ang masamang epekto ng matinding init ng panahon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Personal ininspeksyon ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go, ito pong Super Health Center sa Bacolod City, Negros Occidental. Ito ho'y bilang parte ng kanyang dedikasyon upang pagbutihin daw ang healthcare system sa ating bansa. Ayon kay Go, sa tulong ng S H C na ito ay maaring ma-decongest ang bilang ng mga pasyente sa mga ospital. Dagdag pa ho niya, makapagdadala rin ho yan ng early disease detection sa bawat mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng hatid nitong early disease detection, primary care at konsulta. Maalalang ilan nga ho sa hatid na serbisyo ng Super Health Center ay ang database management, outpatient care, birthing, isolation at maging ang diagnostics and pharmacy.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Hoy mga kabrigada, alam ba ninyo na ang mga sanggol ay may kakayahan pala na makipag-communicate sa kanilang mga magulang? Ito'y kahit pa bago pa man magsalita, eh sa pamamagitan ho ng pag-iyak, pagngiti at iba pang mga ekspresyon. Totoo ho ito mga kabrigada. Sa loob ng unang anim na buwan ng kanilang buhay, ang mga sanggol ay maaaring kumilos ng maraming oras bawat araw upang mapalakas ang kanilang mga muscles at magpalaka-, magpalakas ng kanilang neurological development. Hindi lamang sa panlabas na anyo mga kabrigada nagkakaiba ang mga sanggol, kundi pati na rin sa kanilang sleeping habits, kung saan ang ilan ay mas gusto ang pagtulog sa oras ng araw at ang iba naman mas maaga po ang gising. Yung iba naman nagpapapuyat. Sa mga unang buwan ng kanilang buhay ho mga kabrigada, ang mga sanggol ay may natural na pagkagusto sa iba't ibang uri ng tunog, tulad ng pagtibok ng puso ng kanilang ina na nagbibigay sa kanila ng kapanatagan.
Kaya naman hong paalala sa mga mommies, tutukan ang mga unang buwan ng mga sanggol. Siguruhin din ang kanilang kalusugan kahit na nasa sinapupunan pa lamang, katuwang ang Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.